Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Bilang parte ng relief efforts ng pamahalaan sa malawakang pinsala ng nagdaang bagyo sa Mindoro, nagkaloob ng tulong si President Ferdinand Marcos Junior sa mga naapektuhang magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya. Namahagi naman ang D A ng indemnity checks mula sa Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C na may kabuang halaga na twenty-four point seven three million pesos para sa one thousand four hundred thirty-seven insured farmers at fisherfolk sa Mindoro. Sa karagdagan, nagbigay din ang Department of Agriculture Regional Field Office four B ng two hundred sixty-one million pesos na halaga ng tulong para sa mga apektadong magsasaka. Kabilang na dito ang financial assistance, hybrid dry seeds, hybrid at the O P B Open Pollinated Variety corn seeds, fertilizer discount at mga hauling truck. Magiging tulong na ang mga ito upang sila ay madaling makabangon mula sa mga napinsalang pananim, fishing equipment at iba pang kagamitan. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,